Hello po mga kalaki, magandang alas 2 po ng hapon ngayon. Syempre po ang ganda ng sikat ng araw mga kalaki at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong hapon, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Thailand, 1193, Taiwan, 7263, Malaysia, 1387, Dubai, 2426, Hong Kong, 1399, Singapore, 2527, China, 1887, Texas, 3136, Israel, 2251, Las Vegas, 1177, Alaska, 9298, Saudi, 8403, Japan, 2261, Italy, 7284, Germany, 1995, Korea, 1520, Greece, 0566, Canada, 8751, Mexico, 9192, Australia, 3138, New Zealand, 7660, <clears throat> India, 2521, Philippines, 31, ano ba yan? 30. <coughs> Ano ba yan? Inubo naman ako doon sa alikabok na yun. Ayan po mga kalaki, ang mga 4-digit lucky numbers. Ilaban nyo na po yan mga kalaki at ako inuubo na. Good luck po, mananalo po tayo. Happy New Year po mga kalaki. Good luck.